Hmm, yan. Dalaw kami kay Father. O, malinis yung kanyang lapida. O, kitang-kita yung kanyang mga pangalan. O, ayan. Glory to heaven. Mainit nga lang. Mainit dahil naglibot po kami sa patay. Ayan. Ayan po. Maaliwalas po dito tsaka malinis. Alaga po ang paglilinis dito sa Glory to Heaven, Gapan City. O, nagagandahan yung mga kanilang mga libingan. Sa mga gilid-gilid. Ayun, lalo yung dulo. Ayun, oh. Halos mansion na, mga lalabs. Diba? O, eto yung aking mga junakis, oh. Hmm. Hmm. Ayan siya, oh. Ayan yung aking panganay. Mm-hmm. Diba? Malinis dito at saka maluwang, oh, diba? Nagagandahan yung, ano yung tawag dyan?
Ha? Si Leo?
Ano? Musileo? Nagagandahan, oh. Diba mga lalabs, oh. Oh. Oh, nagagandahan.
Butas, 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 butas.
Mm, nagagandahan, diba? Oh, yun, oh. Mukhang isa lang may-ari nun. Ayan, ayan, oh. Laki. Diba, mga lalabs? Oh. Hmm. Tapos doon, maraming pwedeng ilibing doon. Daming butas, oh.
Hintayin ko nga sa lola ko.
Hmm. Ayan, puntahan daw niya si lolo niya. Mainit. Pero kahit paano may mga puno ng ipil, oh. Malamig. 'Di ba? Yung iba naglalagay na lang sila ng mga tanim ding mga halaman. Hmm. Tapos may rose pa yata dito. Ano kaya to? Rose? Mukhang rose siya. Ah, oo, rose nga siya. Hmm.
Malamig dito, mga lalabs ko. Uy, ganda ah. Oh, merong buhay na buhay pa yung kanilang bulaklak. Ah, ito, ang ganda oh. Ang ganda ng halaman na to. Puno, ano man puno to? Diba? Kahit paano, swerte yung may puntod dito kasi malamig. May puno, oh, diba? Swerte yung nakaano dito dahil may puno, ano? Ito, oh, ang lamig dito. Sarap tumambay dito, oh. Swerte yung dito, oh. Hmm.
Malamig-lamig.
Swerte may mga puno.
Pwede pala ganun.
Ano, may puno, oh. Swerte.
Pwede pala may puno, ano?
Hindi ko alam kung sila yung may-ari, si Ate Gloria ang nagpatanim na to. Kasi meron dun, meron dun sa kabila din. Ayun. Paalam na sa inyo, mga mahal ko. Mm. Ayan. Thank you so much for watching. Bye-bye po. Mm.